Ang Hebreo chapter twelve verse one ay nagsasabi, "Let us run with perseverance the race marked out for us." Kaya't yamang tayo'y napapalibutan ng napakaraming saksi, tanggalin natin ang lahat ng pasanin at ang kasalanang madaling makapitan sa atin at patuloy tayong tumakbo sa takbuhan na nakalaan para sa atin. Sa madaling salita, ang talatang ito ay nagsasabi sa atin na, una, mayroon tayong mga gabay at inspirasyon sa ating paglalakbay. We have guides and inspirations on our journey. Tayo ay napapalibutan ng mga tao mula sa nakaraan na nagpakita ng pananampalataya at katapatan sa Diyos. Ang kanilang mga halimbawa ay nagbibigay sa atin ng lakas at inspirasyon. Pangalawa, dapat nating tanggalin ang mga bagay na humahadlang sa atin. We must remove the things that hinder us. May mga pasanin at kasalanan na humahadlang sa ating paglalakbay sa pananampalataya. Dapat nating alisin ang mga ito upang makalakad tayo ng malaya at walang sagabal. Pangatlo, kailangan nating magpatuloy sa paglalakbay. We need to continue the journey. Ang paglalakbay sa pananampalataya ay hindi madali, ngunit kailangan nating magpatuloy. Dapat tayong magsikap na maabot ang ating patutunguhan. Ako po si Brother Chris. At para sa ating lahat, ang Hebreo chapter twelve verse one ay isang paalala na hindi tayo nag-iisa sa ating paglalakbay sa pananampalataya. Mayroon tayong mga gabay at inspirasyon mula sa mga naglalakbay na noon pa, at kailangan nating magsikap na alisin ang mga bagay na humahadlang sa atin upang maabot ang ating patutunguhan. Amen. Glory to God. Hallelujah.